Good morning, good morning, mga boss. Al-yawm Juma, it's Friday. At nandito po tayo ngayon sa Haraj. Dito po sa may Exit 21 Almasina, Riyadh. At yun nga po, tayo na naman po ay maghahanap ng bago pero luma. Ano daw? <laughs> Bago pero luma. Char. Alright, mga boss. At yun nga, pagpasok po natin, ang unang bubungad po sa atin dito sa may entrance, yun nga po yung lagi nating pinupuntahan pag pumupunta tayo, yung bilihan ng kung ano-anong mga gamit, bagay sa bahay at kung ano-ano pa. Pero hindi na tayo didiretso dyan. Didiretso na tayo sa balcony. Balcony! <laughs> At nandun po kasi yung ano, mga sapatusan, mga boss. Alright. Okay, at tayo po ay akyat na. Wala nang paligoy-ligoy pa. Akyat na, boy! <laughs> Alright, mga boss. Kaya sinabi ko pong balcony, di ba? Dahil aakyat ka ng hagdan. Doon tayo pupunta, mga boss, sapatusan doon sa taas. Alright, tayo na po ay aakyat, mga boss. Okay. Good morning, good morning. At yun nga, time checks, quarter to 7, medyo tinanghali na po tayo. Madami na pong tao, mga boss. Di ba? Halos karamihan pupunta dito yung mga kabayan. Mga kabayan po nating ano, matiyatiyagang maghanap ng kung ano-anong mga sapatos, di ba? Dahil alam naman po natin, mga kabayan natin ay mahilig sa mga sapatos. At ito po ang senaryo pag araw ng Biyernes, madami po talagang tao, di ba? Ayan. Makikita niyo po. Sapatos, sapatos, sapatos everywhere. At napakadaming tao. Dito pa lang po yan sa bungad, mga boss. Yan. Pag bungad mo sapatos, meron din pong mga nagtitinda ng mga damit, bag, at kung ano-ano pa. Ukay-ukay nga, di ba? At yan po ang senaryo rito sa araw ng Biyernes. Bungad pa lang po ito. Pupuntahan pa natin doon sa kabila. Doon. At madami pong tao doon, mga boss. Alright. At tayo ngayon ay mag-iikot-ikot na para maghanap ng sapatos. Alright.
Mga boss, may mga sandals din para sa mga babaeng mahilig mag-sandals. Marami po dito, may mga heels. Yan. Mamili lang po kayo at kung ano man po ang inyong magustuhan. At marami din pong mga pambata doon. Ayan, no? Mga pambata, sandals, tsinelas na pambata. Napakadami po mga boss. Alright mga boss. Napakadami, napakadami, napakadami. At yun nga mga boss, sapatos, sapatos nga. Tingin po natin. Alright. Tingin-tingin lang po tayo ng kung ano man po. At yun, ang mga kabayan natin ay tumatawad-tawad na ng mga sapatos. Tingin po tayo. Ito, Nike. Ayan o. Nike.
35 يلا.
Alright.
35 يلا خلاص.
Kamada sa dek?
85.
85? Ah, 85 daw. Mabi discount?
Free discount.
Come.
Kam inta.
Ano, come discount?
Eh, inta kam mabi mushkila inta kam.
Give 30?
Na 30 na.
Ada last price?
Khalas.
Last price, ha?
Sabayin.
Sabayin? 70 real daw mga boss.
Video kora bondo koro. Mobile juta kino age.
Ito Nike din.
Talatin.
Talatin.
Habay talatin.
Wala hangyo.
Chill. Talatin.
Wala hangyo, brother.
Philippine kam. Talatin.
<laughs> Mahal, mahal, 20.
Mahal daw, 20, 20.
Dapat 10, 10 lang. <laughs> Ito mga Vans, di ba? Mga boss, Vans. Kaso maliit.
Mura, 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 mura.
Ito medyo mas malaki.
Welcome, discount, discount, discount. Hutayala, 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 tashkiri hutayala. 20, 20, 20, 20.
20, 20 daw, 20, 20. Anong size nito? Size 7 mga boss, Vans. 20-20 daw siya, 20-20. Ayan. 20-20. Ito na naman. Ultra Boost na naman to.
Kullu 20 riyal, 20 riyal, 20 riyal.
20-20 daw. Ayan. Ganun din, 7.5. 20. Ayan. Ayan yung ano niya. Swelas. 20. Ultra Boost.
Yalla, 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 shil, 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 shil.
Yeah, Nike.
Habba shirin, habba shirin, habba shirin.
Ito Adidas running o pambabae. Diba? 20-20 daw. Pambabae mga boss. Anong size nito? Ayan. 7.5 din ba? Malabo yung mata ko. <laughs> Ayan. Pambabae.
Pang jogging-jogging, di ba? Ayan, at may mga Vans pa rin. All-star naman yun, mga boss. Alright. Okay. 20-20 daw. Pero syempre, siguro matatawaran pa yan ng mga 10. Ito naman, Adidas Samba ba to? Adidas. Magaan. Okay mga boss. Lipat ulit tayo sa kabila. At yun, may mga black shoes din, mga casual shoes mga boss. Yung mga atin ng binyag, mag-aanak ng kasal, marami <laughs> dito mga sapatos na ganito kung gusto nyo kung umatin ng binyag at kasal. Real, meron din at mga pang JS, 10 real, 10 real daw. 10 real, 10 real?
New 150, 10 real.
Ah, kala ko 10 real to. Ayos na sana to. <laughs> Damputin ko na agad eh. <laughs> Kaya nga eh. Kalam 10 real, quest, mia mia. Oh, 150 daw to. Napakamahal naman. Kaya nga, kabayan, no? <laughs> Sabi ni kabayan, sa bago na lang. Tama, sa bago ka na lang pag ganun. Pero kala ko kanina 10 real. Damputin ko na to eh. Ayan oh, eh, 150 daw mga boss. Na ano ako doon ah. Na fake news ako doon mga boss. Ito daw yung mga tig 10 real, 10 real. Mga ano na talagang lumang-luma na talaga siya. Pero ano, <laughs> di ba?
Parang boses ni Daddy Frankie ah.
Ito daw pala yung mga 10 real, 10 real. Na fake news ako dito. Nakursunadahan ko pa naman sana to. 10 real sana. Eh 150 daw pala. Fake news. Sada. Alright. Ito daw yung 10 real, 10 real nila. Pero yung pangharaharabas, halimbawa pang trabaho, may makursunadahan kayo, pwede na, di ba? 10 real, 10 real. Pang araw-araw na pang trabaho, pwede na yun. Sa mga hindi gumagamit ng mga safety shoes na nagtatrabaho sa mga site, pwede yun. Ito, oh, Reebok. O, di ba 10 real kung hindi ka maselan, pang jogging-jogging. Di ba mga boss? Yan. Reebok siya. Ito. Kung hindi ka pumaselan at pang jogging-jogging mo lang din pang araw-araw, pwede na rin siguro to sa inyo mga boss. 10 real daw. Alright. Okay. At nandun, madami tayong mga kabayan na naghahalukay ng mga sapatos mga boss dito sa Ukay-Ukay, dito sa may Riyadh mga boss. Alright. At ano to? Ito, ano to? Aywa. Nike Air Max. Kamada salik. 180? Grabe. Magagaling na talaga sila mga boss. 180 daw to. At ito naman ay mayroon din dito walang kapares, nakatago. <laughs> Air Jordan. Shop. Ayan oh.
Air Jordan. Tingnan nga natin kung original. Marami din. Mga pambata, mga boss. Ayan, mga maliliit na sapatos.
مزيانه مزيانه ولا لا؟
عجباتك؟
عجباتك؟
May nakita tayong ano dito. Ito.
عجباتك ما عجباتك؟ ها؟
Air Jordan.
ماشي تاخذها وما
Pero sa tingin ko,
Hello, hello.
Hindi ano to.
Good pare.
Hindi original, mga boss. Peke, peke. Alright, at may nakita po tayo dito. Ito, Fred Perry. Fred Perry, mga boss, di ba? Alright. Fred Perry, Fred Perry. At sapatos pa din. Itong Adidas. Adidas Ultra Boost.
أنا أشوف أول. كم آخر هذا؟
Adidas Ultra Boost. Ito Nike. Pambata. Nike naman siya.
এক সপ্তাহ কত দিব?
Alright. Sapatos, sapatos everywhere, mga boss. Ayan. Napakadaming sapatos.
এটা যে ঝগড়া লাগছে হাসান না, এটা পুরো
10 ريال، 5.
Hina, 10-10?
Ay, 10 lang.
Oh, 10-10 lang daw, mga boss. Ito, tingnan nga natin to. Pang jogging. Adidas. Original ba to?
10.
Ada 10?
Ayo, ano na 10?
UK Euro. 10-10 ah. Tingin tayo ng ano, pang jogging natin, mga boss. Pang jogging natin. O, ito.
شيل sampo, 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 sampo lang, sampo. Come here, coming, yalla badal, coming. Ah, sister, come here, come here.
Ito, mga 10-10. Pang jogging natin.
Makanda, makanda, all makanda, makanda, sampo lang, sampo.
Ano bang size nito?
Come here, come here, coming, coming.
Makita ah. Malabo na mata natin, mga boss. Ah, maliit. Size 37 lang siya. Maliit nga lang. Pwede sana to. Ang gaan. Pang jogging, pang jogging jogging, di ba?
Come here, come here, sampo, sampo, ala, 10 riyal, 10 riyal, 10 riyal, 10.
10.
A few moments later.
Alright mga boss, at yun nga, nakaka 30 minutes na po tayo sa ating kaikot. Medyo nahilo na ako. <laughs> Ikot ng ikot. At yun, punta muna tayo dun sa kabila naman tayo. Sa kabila naman tayo mga boss. Alright. Wala tayong nakursunadahan dun. Tinanghali na po kasi tayo. Kailangan talaga pag punta mo rito maaga pag open nila. Nag-open po kasi ito mga boss 6 a.m. Na pagbukas sana, makita mo agad yung mga display na bago. Bago? Luma nga! <laughs> Kulit! Alright, mga boss. At tayo po ay lilipat sa kabilang banda. Galing tayo doon, pupunta tayo dito. Okay. Alright. Lakad-lakad lang mga boss. At mukhang mas madami yatang tao rito at mas madaming ano, naka-display na sapatos. Alright. Tayo na po ay mapasok din eh. Din eh. Oh, discount, discount daw, discount, discount. Yan. Sapatos everywhere. O, diba? Alright. Napakadami. Bundok ng sapatos. Ayan, oh. Ayan, sapatos, napakadami. Magsasawa po kayo sa sapatos, mga boss. Kayo na lang bahalang mamili kung anong gusto nyong design, anong size, at kung ano-ano pa, mga boss. Alright. At ang madalas kong makita ay yung mga Adidas nga. Ito, may nakita na naman ako dito, Ultra Boost Adidas. Tignan nga natin, mga boss. Excuse me, Sadiq. Aywa, ito, Ultra Boost. Di ba? Kamada, Sadiq. Kam? 80 real? Ay, sorry. 80 real daw to.
Anong size niya? Ayan, oh. Size 7 mga boss. Sa mga size 7 ng paa. Asara riyal, 80 riyal daw Ultra Boost. Pero matatawaran mo pa to ng mga siguro 50 ganyan, di ba? Alright, nabigay lang natin yung idea kung magkano po yung presyo. 80 riyal daw po. Adidas Ultra Boost na size 7. Pero pag nakipagtawaran ka at magaling kang tumawad, makukuha mo to ng mga hanggang 50. At kung talagang mas magaling ka pa pong tumawad, eh makukuha mo po to ng 40. Alright, mga boss. Adidas Ultra Boost. Uy. Alright. Dami pa doon. Ito, New Balance. Uy. New Balance naman. New Balance naman.
আমি
At yan nga, sumisigaw na si Sadiq, Asara Real, Asara Real daw mga boss. Okay, lapitan nga natin yung nag-aasara Real, Asara Real na yun. Diba?
10 ريال شباب شباب اي خليها 10.
Galit na si Sadiq. <laughs> Asara Real ha?
ايوه 10 ريال.
Oh, Puma daw, Puma, Asara Real. Pang jogging, maganto ah. Oh. Puma. Ano size nito?
خليها 10، خليها 10، 10 ريال، 10 ريال. کوئی معافی کا معافی لے۔
بچہ کام ہے
ہاں خمسہ خمسہ۔
Oh, batya kamsa daw sa pangbata. Batya kamsa, ibig sabihin sa pambata lima raw, lima, lima, lima real.
Fena soddi, fena sil.
Dito tayo mga asara, asara real, asara.
10 ريال discount شباب.
Dito tayo sa Asara Real, Asara Real. Asara, asara. Kaso wala naman tayong mga kursunadahan mga boss. Ikot-ikot pa.
10 ريال، 10 ريال، 10 ريال، 10 ريال.
Ayan, sapatos pa din. Kahit saan ka lumingon, puro sapatos talaga mga boss. Ayan, puro sapatos.
Asara, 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 asara. Shout out.
Ay, bazura, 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 banate ashara, bazura, banate ashara, rakhes, ay, rakhes.
আমি দুইটা 50 বেচছিও না, না তো। নাই। 40।